So, hello guys. Napagbigyan pa rin kami ng magandang araw ngayon. Nice weather, ibig sabihin. Pero medyo madilim, madilim-dilim na ng konti kasi nga um, lumipat ako ng area guys kasi may music kasi doon at ayokong ano, <laughs> masiptakan yung mga bata. Ah, dito kami natutulog. Dahil nga wala kami uh, hangin. Dito kami dahil namin uh, maganda yung maganda yung ano. Uh, siya nga pala guys, hindi ako nakapag uh, mga bata ba? Mga ngayon. Pero okay lang na ano, nakapag pag-talk-talk ko guys, inaano ko lang, maraming salamat. Uh, kahit papaano ay nakita ko na naman yung maganda talaga sa lagi nakikita ko sa aking L S. Kapag ngayon guys, at ngayon nagdala na ako ng C P at ngayon nandito na yung C P ay, ay, aray ko! Alimango ba? Ngayon guys ay kuha ako ng um, ako yung dahil nga wala C P. Ngayon may C P na mga kumakain nun. So, anyway guys, mag-shoutout lang ako sa laging nariyan sa aking uh, uh, L S. Ang lagi kong nakikita ay Nom Eric, all the way from Frankreich or in France. Nom Eric, thank you very much for always coming in my live stream. Also Rams Motovlog and also M B T V. Uh, sino pa nga guys, lahat kayo guys sa mga sumus, sumu, sumusu ay si Mami Norris, ayun, yung lagi nakikita ko guys pag ano, yung unang nauuna lagi dyan, si Nom Eric all the way from Frankreich o France, ay nandiyan lagi siyang bonjour. Uh, we are now in our garden and eating the dinner. We're taking a dinner. <laughs> So guys, pasensya na kayo, baka mag-English-English ako dyan, eh, hindi nyo maintindihan. <laughs> Kasi <laughs> budol-budol lang yung aking English. At least guys, marunong ako magbudol, no? Kasi ako lang lagi guys ang na nabubudol at sa budol ng English ay budolin ko kayo. <laughs> At saka guys, um, Sino pa ang nakikita ko lagi? Um, Merl, pasensya na talaga at hindi ko kayo na napupuntahan kasi tulad ng sinabi ko, wala nga akong C P. Yung nag-iisang C P na yun ay yun ang pinag-iikot-ikutan ko. At sino pa guys? Kung sino man ang hindi ko nabanggit guys. Ayan, nagsa-shout out lang ako ngayon. At alam nyo naman guys na lagi ako naiinis pag hindi ko kayo nakikita. Ah, pag hindi pala ako mag-live. So thank you, thank you very much. Saglit lang dito. Basta shout out lang. Happy na ako ngayon na nakita ko kayo. Na nandito kayo. Hindi na ako alam. Ano na ako. Bye. So, maraming salamat talaga guys ha, sa inyong lahat. Uh, talaga naman. Ah, lalo na si, sino ba yan? Yung si Num Eric at saka si Rams Motovlog. Pag makita niya talaga ako, nandiyan kaagad yan siya. Maraming salamat. Kahit na nag-ikot-ikot kayo, basta nakaano lang kayo, naka-say hi, okay na yan sa akin guys. At <coughs> kung sino pang hindi ko nabanggit, ya, pasensya na kayo ha. Yun lang guys, nag-ano lang ako ngayon, nag-update ng pag gawa ng video. <laughs> Ayan na naman, oh, ito na naman isa, oh, ayan na, oo, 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 ayan na, oh. Basta dito kami nag-dinner. Mm, ah, quarter to seven na pala guys. So, pasalamat talaga ako na maganda ang ano.
Noch nicht.
<laughs>
Das ist gemein.
Oh, das ist gemein.